Kakaibang kagalakan. Ako po si Bobby Kitain at tara na sa landas ng pag-asa. Minsan nagtataka yung mga tao na kahit uh, maraming pagsubok sa buhay, kahit maraming pinagdadaanan, nakakayanan ko pa rin ngumiti. Palatawa pa rin, palabiro pa rin. Ito'y dahil uh, para sa isang Kristiyano, ang kagalakan ay laging nangingibabaw sa kalungkutan. Oo, may mga pagkakataon na malungkot ka, nahihirapan ka, pero pan- panandalian lamang. Sapagkat sa kahuli-hulihan, nangingibabaw pa rin ang kagalakan. Sapagkat ang kagalakan ng isang Kristiyano ay hindi nakasalalay sa kanyang mga pinagdadaanan sa buhay. Ito'y nakasalalay sa katotohanang kay maganda yung buhay o mahirap yung buhay, kasama mo ang Diyos. Marahil ito ang dahilan kung bakit si Maria dito sa ating ebanghelyo sa araw na ito, sa ebanghelyo ni San Lucas, si Maria ay bumisita sa kanyang uh, kamag-anak, sa kanyang pinsan na si Elizabeth. Na pareho silang buntis, si Elizabeth kay Juan Bautista at si Maria, pinagbubuntis niya naman noon si Jesus. Dito niya binigkas ang The Magnificat, kung saan sinabi niya na lubha siyang nagagalak. Yun ang kanyang uh, unang linya. No? My soul magnifies the Lord. Natutuwa, nagagalak ang aking kaluluwa. Now, iisipin mo, paano siya na nagagalak? Isipin mo ang sitwasyon niya. Buntis siya, mahirap magbuntis nang ikaw isang batang-bata pa lamang, uh, isang teenager pa lamang siya noon. At uh, nung panahon na yon, eh, mukhang uh, hindi pa rin sigurado yung mga tao kung paano nga ba siya nabuntis. Eh, hindi naman sila kasal ni Jose. So marami siyang uh, pag-aagam-agam, marami siyang takot, pero nagawa pa rin niyang sabihin nagagalak siya. Sapagkat ang kagalakan ni Maria ay hindi nakasalalay sa kanyang mga pinagdadaanan. Ang kagalakan ni Maria ay nakasalalay lamang sa kanyang paniniwala na kasama niya ang Diyos, na ang ginagawa niya ay naaayon sa kalooban ng isang mabuting Diyos. Kaibigan, pag may pinagdadaanan ka ngayon, lagi mo lamang tandaan, maganda man ang buhay, mahirap man ang buhay, lagi mong kasama ang Diyos. At kapag ang pinagdadaanan mo ay naaayon sa kalooban niya, patuloy kang magalak, sapagkat kasama mo ang Diyos at hinding-hindi ka niya pababayaan. God bless you.